Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Elmer Jayagan. Muli ang inyong lingkod. Mag-check up po tayo ngayon ng preno ng isang dump truck po kasi nung niroad test namin, pag inaapakan ng preno ay natatagalan po talaga bago huminto. Ito po. Tingnan po natin ang loob nito. UD truck. Gamitan lang po natin ng 19 mm ang axle bolt. At saka yung gamitan natin ng hub wrench, pull out natin. Yung assembly po natin pagtanggal nito. Ito na po, natanggal na po natin itong assembly. Kita na po natin na puno na pala ng grasa itong brake drum kasi nag-leak na po yung oil seal. Kaya palitan na po natin to. Ito po, kita naman po natin, oh. Nagkagrasa-grasa na po. Kaya hugasan lang po natin ito ng fuel. I-finish natin ng gasoline. Saka kung mayroon namang brake cleaner, i-spray natin ng brake cleaner po para ma-assemble na natin pabalik. Ito po ang kanyang axle, oh. Ito po. Saka ito ang mga axle bolt niya. Saka ito po ang kanyang bearing, outer bearing. Ito kanyang hub nut, lock ng hub. Ito po. Yan lang po sa ngayon. Ang inyo pong muling lingkod, Elmer Jayagan. Salamat po sa panonood. Good day po sa ating lahat.